Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga uri ng hayop na naninirahan sa ating daigdig na kahit pa hindi natin inaakalang posible pala ay maaaring mas malaki pa kaysa sa ating sasakyan o bahay na tinitirhan? Kaya mula sa pating na mas malaki pa kaysa sa kotse hanggang sa suso na may sukat na higit na mas malaki kumpara sa ating ulo ay pag-usapan natin ang 10 pinakamalaking uri ng malalaking hayop sa buong mundo. Kaya kung handa ka nang makilala ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, Deep Blue. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang uri ng pating na kung tawagin ay Great White Shark ang isa sa pinakamalaki sa lahat, kung saan halos bilang lamang din ang kayang tumalo sa kanila pagdating sa popularidad. Pero alam mo ba na ang dambuhalang pating na ito ay kayang umabot sa sukat na higit na mas malaki kaysa sa mga sasakyan? Ganito na lamang ang kaso patungkol kay Deep Blue, ang pangalan na ibinigay sa pinakamalaking Great White Shark na nahuli sa kasaysayan, kung saan ang pating ay sinasabing umaabot sa haba na lagpas 6 na metro, na ayon sa mga eksperto ay ang pinakamalaking pating na kanilang nakita at nadiskubre. Tinatayang 50 taon nang namumuhay ang babaeng Great White Shark na si Deep Blue, kung kaya't posible raw na madami na itong naging anak na maaaring kasing laki niya o higit pa sa kanya. Number 9, Hercules. Ang tigre at ang leon ang dalawa sa pinakamalaking uri ng pusa sa ating daigdig, kung kaya't hindi nakatakataka kung ang magiging anak ng dalawang hayop na ito kung sakaling sila ay magsama ay magiging kasing laki din nila, na talaga namang makikita sa kaso ni Hercules na isang liger kung saan talaga namang mapapansin ang kanyang dambuhalang sukat na ayon sa mga taong nag-aalaga sa kanya ay umaabot sa haba na 10 talampakan at bigat na lagpas 400 kilo na talaga namang gumulat kahit pa sa ating mga eksperto. Mapapansin sa sukat ni Hercules na halos doble na ng sukat ng isang tao ang kanyang pangangatawan, kung kaya't kapag siya ay tumatayo ay talaga namang tinitingala siya ng lahat ng tao na humaharap sa kanya. Number 8, Polar Bear. Hindi natin maitatanggi na ang mga oso ang isa sa pinakanakakatakot at malaking hayop sa ating kalikasan, kung saan maaaring pamilyar ka na na ang lahi ng oso na polar bear ang pinakamalaki sa kanila. Dulot na ang lugar kung saan tumitira ang uri ng hayop na ito ay napakalamig, kung kaya't kinikailangan nilang magkaroon ng malaking pangangatawan upang makontrol ang temperatura ng kanilang katawan. Ang mga polar bears ay kilala sa pagiging pinakamalaking hayop na carnivore sa balat ng lupa, kung kaya't tinuturing din silang pinakamapanganib sa lahat ng oso, kung saan dahil mayroon ng nadiskubering oso na umaabot sa sukat na 12 talampakan ng haba at bigat na lagpas 1,000 kilo, ay talaga namang hindi magugustuhing makasalubong ang hayop na ito. Number 7, Medusa.
Ang isa sa pinakakinatatakutan nating hayop sa ating planeta ay ang mga ahas na hindi lamang kayang sumuksok sa masisikip ng mga lugar at gulatin tayo, kundi ay kilala din sa kanilang kamandag na posibleng makapatay pa sa atin. Pero alam mo ba na ang pamatay na hayop na ito ay kaya ding umabot sa halos kasing laki na ng ating mga bus? Ang ahas na ito ay si Medusa na isang reticulated python na sinasabing mayroong haba na lagpas 25 talampakan na talaga namang makikita sa mga larawan tungkol sa kanya, kung saan humigit kumulang 10 tao ang kinikailangan para lamang mabuhat ang ahas at maipakita sa retrato. Si Medusa ang kasalukuyang may hawak sa titulo ng pinakamahabang ahas na nahuli ng mga tao. Ngunit ayon sa mga eksperto ay posibleng mayroon pang ibang ahas na sadyang mas malaki kay Medusa na hindi pa natin nadidiskubre o nakikita. Number 6, Canadian Wolf. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga uri ng lobo na naninirahan sa ating kapaligiran na posibleng mas malaki pa kaysa sa mga leon? Ito ay ang Canadian Wolf o Northwestern Wolf na kadalasang matatagpuan sa bansang Canada, kung saan sinasabi na kaya nilang umabot sa haba na lagpas 2 metro at bigat na humigit kumulang 70 kilo na ayon sa mga eksperto ay posibleng dahil sa kaugalian ng uri ng lobo na ito kung saan ang madalas nilang kinakain ng mga hayop ay higit na mas malaki sa kanila, kagaya na lamang ng mga usa o bison. Dahil malamig din ang lugar kung saan madalas nakatira ang mga Canadian Wolf, ay mas nakatutulong ang malaki nilang pangangatawan upang mapanatili ang mainit na temperatura ng kanilang katawan. Number 5, Lolong. Sigurado akong pamilyar ka na sa susunod nating tatalakayin. At ito nga ay si Lolong na naging pinakamalaking saltwater crocodile sa kasaysayan, kung saan umaabot ang kanyang sukat sa lagpas 6 na metro ang haba at bigat na lagpas 1,000 kilo na naging dahilan para maging siya ang isa sa pinakamalaking buwaya na nahuli sa kasaysayan ng ating planeta. Sa kasamaang palad ay namatay si Lolong taong 2013, kung kaya't ang saltwater crocodile na si Cassius na may sukat na 5.5 metro ang kasalukuyang pinakamalaking buwaya na nasa kamay ng mga tao. Sa rehiyon ng Melanesia kasalukuyang matatagpuan si Cassius, habang sa ating bansa naman naninirahan si Lolong na kahit matagal nang namatay ay kilala at sikat pa rin hanggang sa ngayon. Number 4, Baboy-ramo. Alam mo ba na ang mga baboy-ramo ay mayroong kapabilidad na lumaki hanggang sa maging mas dambuhala pa sila kaysa sa mga sasakyan? Ganito na lamang ang baboy-ramo na nadiskubre noong taong 2015 kung saan umabot ang bigat ng hayop sa 550 50 kilo at 2 metro sa haba na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang siya kalaki. Ang baboy-ramo ay tila ba higante, kaya naman ang lalaking nakadiskubre at nakahuli sa kanya ay lubos na naharangan at halos hindi na makita matapos itong tumabi sa hayop na kanyang nahuli at napatay, na talaga namang nagpapatunay lamang na posibleng lumaki sa ganitong kalaking sukat ang hayop na baboy-ramo. Number 3, Andean Condor. Marahil ay magugulat ka kung sasabihin ko sa'yo na ang pinakamalaking lumilipad na ibon sa ating planeta ay hindi isang uri ng agila. Oo, tama ka ng rinig, kundi ang Andean Condor ito na kadalasang naninirahan sa kabundukan ng Andes sa katimugang bahagi ng bansang Amerika, na ayon sa mga eksperto ay mayroong sukat na kayang umabot sa halos 11 talampakan ng lapad kung ibubuka nila ang kanilang mga pakpak na talaga namang nakakagulat at nakamamanghang makita. Ang mga Andean Condor din ang pinakamabigat na lumilipad na ibon sa ating planeta kung saan ang kanilang timbang ay kayang umabot sa 15 kilo na mas nakadadagdag lamang sa kalakihan ng pangangatawan ng hayop. Number 2, Zorba. Hindi lamang ang mga mababangis na hayop na naninirahan sa ating kalikasan ng mayroong kapabilidad na magkaroon ng malaking pangangatawan dahil posible rin itong mangyari kahit pa sa ating mga alagang hayop. Kagaya na lamang ng kaso ni Zorba na isang asong may lahi na English Mastiff na kilala sa pagiging pinakamalaking lahi ng aso sa lahat. Si Zorba ay mayroon timbang na 157 kilo at tangkad na 3 metro na naging dahilan para bigyan siya ng titulo ng Guinness Book of World Record bilang pinakamabigat at mahabang aso sa buong daigdig. Mas malaki pa si Zorba kaysa sa karamihan ng mga tao kung kaya't sadyang nakalulungkot isipin na namatay siya taong 1992 na naging dahilan para konti lamang ang taong makakita sa kanya sa personal at mamangha sa kanyang napakadambuhalang pangangatawan. Number 1, Achatina Giant Snail. Alam na siguro natin na ang mga suso ang isa sa pinakamabagal na hayop sa ating daigdig. Pati na rin ang isa sa pinakamaliit sa lahat. Pero maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na posibleng umabot ang sukat ng hayop na ito sa laki na para bang ulo ng isang tao? Ang uri ng suso na Achatina Giant Snail o African Giant Snail ang pinakamalaking lahi ng suso sa ating daigdig, kung saan kaya nitong umabot sa laki na lagpas isang talampakan na talaga namang mas malaki kumpara sa ulo ng marami sa atin. Ang malaking katawan ng suso na ito ay naging dahilan din para magkaroon siya ng malaking shell na mayroong sukat na higit na mas malaki kaysa sa ating mga kamao.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Ang sukat ng pangangatawan ng mga hayop ay kadalasang nadedetermina kung gaano kalaki ang panganib na kaya nilang idulot, kung saan kahit mayroong mga maliliit na hayop ang kayang magdulot sa atin ng nakamamatay na peligro ay hindi maitatangging sadyang mas nakakatakot at nakakakabang makakita ang mapapanganib na hayop, lalo na kung mayroon silang napakalaking sukat at pangangatawan. Kaya para sa'yo, anong hayop sa mundo ang hindi mo gugusting maging higante? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.